Okay, magandang araw sa atin lahat, guys. Mga ka-OFW natin dyan. Yan. Luzon, Visayas, Mindanao, guys. Kumakain pa tayo ng ano, Damortis, kamatsili. Kikita nyo ba itong halaman na to, guys? Yan. Gamot to sa an-an. Andadasi ang tawag nila dito sa amin. Itong ano na to, damo. Pag pinano mo, gamot mo, dikdikin mo. Tapos ipahid-pahid mo sa an-an mo. Effective to, guys, kasi naranasan ko yan dati nung dito ako sa probinsya. Yan, andadasi. Yan. Halamang gamot dito yan sa probinsya. Yan o. Try nyo, guys. Yung mga Ilocano pada Ilocano, ammo da dati siguro. Ti Pangasinan, dito sa Pangasinan. Gamot sa andadasi yan. Sa tag-an-an. Yan. Okay. Thank you for watching, guys. Sana di kayo magsawa sa aking video. Thank you. Right.